Welcome to Pinoy Kwento Tagalog Horror Stories. Sa mga koridor ng San Lucas Medical Center sa Makati, may isang kwento na pinag-uusapan lang tuwing madaling araw. Hindi ito basta kwentong multo. Ito ay isang tunay na pangyayari na nakakapanindig balahibo hanggang ngayon. Nagsimula ang lahat noong nakaraang Enero, nang bigla na lang mawala si Michael Reyes, 32 taong gulang, isang morgue attendant na 4 na taon nang nagtatrabaho sa ospital. Kilala si Michael bilang isang responsableng empleyado. Hindi nag-absent kahit isang beses buong taon ng 2024. Kaya nang hindi siya pumasok ng 2 araw nang walang pasabi, nagulat ang lahat. Hindi normal kay Michael na hindi pumasok ng walang abiso, kwento ni Dr. Santos, ang head ng pathology department. Tinawagan namin siya, pati ang pamilya niya, pero walang sumasagot. Nagpadala kami ng tao sa apartment niya, wala siya roon. Parang bula na lang siyang nawala. Ang huling nakakita kay Michael ay si Greg Mendoza, ang security guard na naka-duty noong gabing iyon. Normal na gabi lang noon. Nakausap ko pa si Michael mga alas 12 ng madaling araw. Sabi niya may weird daw na tunog na naririnig siya sa drawer number 6 ng morgue. Sabi ko, tignan niya, baka may problema sa cooling system. Sa CCTV footage ng gabing iyon, nakita si Michael na pumasok sa morgue ng mga 12:15 a.m. Hindi na siya lumabas. Nang mag-check ako ng mga 6 a.m., wala na siya, dagdag ni Greg. Akala ko umuwi na, pero naiwan ang bag niya, cellphone, pati susi ng motor. Parang nilamon siya ng dilim. Nagsagawa ng investigasyon ang pulis pero walang nakitang bakas ng foul play. Walang signs ng struggle sa morgue, walang dugong nakita, walang evidence ng crime. Pero may isang detalye na hindi ma-explain ng mga investigador, ang drawer number 6. Yung drawer na yon, laging empty dapat, paliwanag ni Mang Tony, ang maintenance supervisor. Reserve iyon para sa mga emergency cases. Pero simula noong nawala si Michael, may kakaiba sa drawer na yon.
Ayon sa mga empleyado, tuwing 4:30 ng madaling araw, may naririnig silang tunog ng cellphone mula sa drawer number 6. Hindi ordinaryong ringtone, kundi ang default ringtone ng mga lumang Nokia cellphone. Yung modelo ng cellphone na gamit ni Michael. Una naming narinig yung tunog isang linggo matapos mawala si Michael. Kwento ni Sarah, ang night shift nurse, akala namin may naiwan lang na cellphone sa loob. Pero nang buksan namin ang drawer, wala namang laman, empty. Pero rinig na rinig namin yung tunog mula sa loob. Nagpatuloy ang misteryosong tunog gabi-gabi. Eksaktong 4:30 a.m., hindi ito nawawala kahit na ilang beses nang sinuri ng maintenance team ang drawer. Walang nakitang cellphone, walang nakikitang source ng tunog. Pero gabi-gabi, sa eksaktong oras na iyon, tumutunog ito. May pattern, sabi ni Dr. Cruz, isang psychiatrist na interesado sa kaso ng 4:30 a.m. backward spell o 304. Tatlong numero. 3 araw bago nawala si Michael. May tatlong bangkay na dinala sa morgue. Lahat sila heart attack ang cause of death. Lahat sila namatay ng 4:30 a.m. Pagkatapos ng 2 linggo, nangyari ang hindi inaasahan. Si Greg na naka-duty na naman noong gabing iyon ay nakarinig ng pamilyar na tunog mula sa drawer number 6, eksaktong 4:30 a.m. Hindi ko alam kung bakit, pero sa gabing iyon, kung may anong puwersa ang nagtulak sa akin na buksan yung drawer, kwento ni Greg. Yung boses niya nanginginig pa rin kapag inaalala yung pangyayari. Dapat hindi ko ginawa yon. Dapat hinayaan ko na lang. Nang buksan ni Greg ang drawer number 6, nakita niya yung bangkay ni Michael. Nakasuot pa rin ng uniform na suot niya nung gabing nawala siya. Pero ang mukha niya, hindi yung mukha ng taong namatay lang ng normal. Yung mukha niya, para siyang nakakita ng something na dapat hindi makita ng mga tao, paliwanag ni Greg. Yung mga mata niya, bukas na bukas. Yung bibig niya, na nakabukas din eh, parang sumisigaw. Tapos yung kamay niya, hawak niya yung cellphone niya, yung Nokiang cellphone niya.
Dead na yung phone, siguro lobat na. Ang autopsy report kay Michael ay nagpapakita ng unusual findings. Ayon sa report, ang katawan niya ay may signs ng hypothermia. Parang na-freeze siya sa sobrang lamig. Pero ang kakaiba, base sa tissue analysis, namatay siya sa exact moment na nawala siya. 2 linggo na ang nakalipas. Parang nasa ibang dimensyon ng katawan niya sa loob ng 2 linggo. Hindi ko ma-explain kung paano nangyari yon, sabi ni Dr. Santos. Paano magkakaroon ng hypothermia ang isang tao sa loob ng morgue drawer na hindi naman gumagana? At bakit 2 linggo bago namin nakita ang katawan niya sa drawer na araw-araw naming binubuksan at sinusuri? Sa mga sumunod na araw, lumabas ang iba pang detalye tungkol sa kaso. May CCTV footage mula sa loob ng morgue noong gabing nawala si Michael. Sa footage, makikita si Michael na binubuksan ang drawer number 6. May lumabas na makapal na hamog mula sa drawer. At sa gitna ng hamog, may makikitang malabong figure na humihila kay Michael papasok sa drawer. Pero ang pinaka nakakakilabot na detalye ay ang nalaman mula sa phone records ni Michael sa araw na nawala siya. May natanggap siyang text message sa eksaktong oras na 4:30 a.m. Ang mensahe ay galing sa sarili niyang number. Buksan mo ang drawer number 6. May naghihintay sa'yo dito. Pagkatapos ng insidenteng ito, nagpalit ng sistema ang ospital. Tinanggal nila ang drawer number 6. Pinalitan ng bagong cabinet. Pero kahit wala na ang drawer, may mga empleyado pa rin na nagsasabing naririnig nila ang tunog ng Nokia cellphone ni Michael tuwing 4:30 a.m. Minsan, kapag mag-isa ka sa morgue at malapit ng mag 4:30, maririnig mo ang mahinang tunog ng cellphone. Kwento ni Ana, ang bagong morgue attendant. Pero hindi lang yun basta ringtone. Kasabay ng tunog, bumababa ang temperature. At minsan, makikita mo sa salamin ang reflection ni Michael, nakatayo sa likod mo. Hawak ang kanyang cellphone habang tinitignan ka.
Sa kasalukuyan, may bagong protocol ang ospital. Walang sino man ang dapat mag-isa sa morgue tuwing madaling araw, lalo na kapag malapit na mag 4:30. At kung may maririnig na tunog ng cellphone, kahit hindi ka gaano ka-curious, huwag mo nang alamin kung saan ito nanggagaling. Pero may mga nagsasabi na hindi pa tapos ang kwento ni Michael. May mga security guard na nagsasabing tuwing 4:30 a.m., nakikita nila si Michael sa CCTV monitor. Naglalakad sa koridor papuntang morgue. At sa tuwing sinusundan nila siya, laging sa drawer number 6 siya napunta. Sa drawer na wala na. Ang cellphone ni Michael ay nasa evidence room ng pulis hanggang ngayon. Dead na ito, walang battery. Pero minsan, sinasabi ng mga pulis na biglang mag-on ang screen at laging nakadisplay ang 4:30 a.m. May isang text message na paulit-ulit na pumapasok galing sa unknown number. Buksan mo ang drawer number 6. Marami pa ring naghihintay dito. Kaya sa mga nagtatrabaho sa morgue ng San Lucas Medical Center, lalo na sa night shift, may mahalagang paalala. Kapag 4:30 a.m. na at may narinig kang tunog ng cellphone, huwag mo nga hanapin kung saan ito nanggagaling. Hindi mo alam kung sino o ano ang maaaring sumagot sa tawag na iyon. Wakas. Sa lumang morgue ng San Pedro General Hospital sa Laguna, may kwentong pinag-uusapan lang tuwing bumubuhos ang ulan. Hindi ito ordinaryong ghost story. Ito ay isang kwento ng dokumentasyon, may mga testigo at hanggang ngayon ay patuloy na nagdudulot ng takot sa mga empleyado ng ospital. Ang lumang morgue ay nasa basement ng East Wing, isang gusaling itinayo noong 1975. Maliit lang ito kung ikukumpara sa mga modernong morgue ng ospital. Pero may kakaibang atmosphere na ramdam ng kahit sinong pumapasok dito. May something sa hangin dito, kwento ni Aling Minda, 65 taong gulang. Nagtatrabaho bilang janitress sa ospital mula pa noong 1982. Lalo na kapag tag-ulan, para kang niyayakap ng lamig. Pero hindi lang ordinaryong lamig, parang may kasamang lungkot. Ayon sa mga nakatatandang empleyado, ang kwento ay nagsimula noong 1983, isang gabi ng malakas na bagyo. May dinala sa morgue na mag-ina, biktima ng isang car accident sa National Highway.
Ang ina na kinilalang si Elena ay namatay on the spot. Ang kanyang anak na babae, si Tricia, 7 taong gulang, ay binawian ng buhay pagdating sa emergency room. Hindi ko makakalimutan ang gabing iyon, kwento ni Dr. Rivera, na noon ay resident doctor pa lang. Grabe ang ulan, kidlat kung kidlat. Tapos may dinala sa ER na mag-ina. Si Elena wala nang buhay. Si Tricia pinaglaban pa namin noon pero wala na talaga. Kinaumagahan nang dadalawin ng mga kamag-anak ang mga bangkay, may napansin silang kakaiba. Ang bangkay ni Elena na dapat ay nakahiga ng diretso sa morgue table ay nakaposisyon na parang yumayakap. Ang mga braso niya ay nakabukas, para bang may hinahanap, may gustong yakapin. Akala namin noon baka nagkamali lang ang morgue attendant sa paglagay ng bangkay, sabi ni Dr. Rivera. Pero paulit-ulit naming inaayos, paulit-ulit bumabalik sa ganung posisyon. Simula noon, tuwing tag-ulan, may mga empleyado ng ospital na nagsasabing naririnig nila ang pag-iyak ng isang babae mula sa lumang morgue. Ang iyak ay puno ng lungkot, ng pangungulila, ang iyak ng isang inang nawawalan ng anak. Malinaw na malinaw ang pag-iyak, kwento ni Mario, security guard na 10 taon nang nagbabantay sa East Wing. Minsan, mahina lang, parang bulong. Pero kapag malakas ang ulan, tumitindi rin ang pag-iyak. Para kang nakikinig ng drama serye sa isang radyo na paulit-ulit na pinapatunog. Ang mga empleyado ay nasanay na sa iyak na ito. Para sa kanila, bahagi na ito ng buhay sa ospital. Isang malungkot na paalala sa trahedyang nangyari mahigit 4 na dekada na ang nakalipas. Pero nung nakaraang taon, may napansin silang kakaiba. Una kong napansin nung August, kwento ni Jenny, isang nurse na madalas mag-overtime sa night shift. Tag-ulan noon, sobrang lakas ng buhos. As usual, narinig ko yung pag-iyak, pero may kakaiba. Parang may pangalawang boses. Hindi na ito yung dating iyak ng babae, may kasabay na ito. Iyak ng isang bata. Noong una, akala ko imagination ko lang, dagdag ni Jenny. Pero nang marinig ko ulit, sigurado ako dalawang iyak, isang matanda, isang bata. Para silang nag-uusap sa pamamagitan ng kanilang mga pag-iyak.
Ang discovery na ito ay nagdulot ng bagong takot sa mga empleyado. Bakit ngayon lang nila naririnig ang iyak ng bata? At bakit parang mas malakas ito kaysa sa iyak ng babae? Isang gabi ng September, habang malakas ang ulan, naglakas loob si Mario na mag-investigate, dala ang flashlight at rosary. Pumasok siya sa lumang morgue. "Hindi ko dapat ginawa yon," sabi niya. Ang boses ay nanginginig pa rin kapag naaalala ang gabing iyon. "Pero gusto kong malaman ang katotohanan. Gusto kong maintindihan." Sa loob ng morgue, narinig niya ang dalawang pag-iyak. Mas malinaw kaysa dati. Ang iyak ng babae ay nanggagaling sa isang sulok, malapit sa dating pwesto ng bangkay ni Elena. Pero ang iyak ng bata nanggagaling sa likod niya. Paglingon ko, nakita ko siya. Si Trisha, nakatayo lang siya doon. Suot pa rin ng puting dress na suot niya noong aksidente. Pero hindi siya umiiyak, nakangiti siya. Tumakbo palabas si Mario, pero bago siya makalabas ng morgue, narinig niya ang isang boses. Ang boses ng isang bata. "Hindi niya ako makita. Kuya, 40 years na siyang umiiyak. Pero hindi niya ako makita." Mula noon, mas madalas na marinig ang dalawang pag-iyak sa morgue tuwing tag-ulan. Minsan may mga empleyado na nagsasabing nakakakita sila ng isang babaeng naglalakad sa koridor. Naghahanap, at sa likod niya may batang nakangiti, sumusunod, pero hindi niya nakikita. Para siyang eternal na hide and seek, paliwanag ni Aling Minda. Yung ina, patuloy na naghahanap. Yung anak, patuloy na sumusunod, pero hindi sila magkita-kita. May mga nagtangkang magritual sa morgue. May mga pare na nagbless pero walang epekto. Tuwing tag-ulan, patuloy pa rin ang pag-iyak. Ang iyak ng inang naghahanap at ang iyak ng anak na hindi mahanap. Kamakailan lang, may nakitang lumang picture sa archives ng ospital. Litrato ng morgue noong 1983. Kinuha ilang araw pagkatapos ng aksidente. Sa litrato, makikita ang bangkay ni Elena, nakahiga sa morgue table. Pero may kakaiba. Sa refleksyon ng salamin sa likod ng table, makikita ang isang batang nakaupo sa tabi niya, nakangiti.
Kaya ngayon, tuwing tag-ulan at naririnig ang dalawang iyak mula sa lumang morgue ng San Pedro General Hospital, alam mo na ang kwento. Ang kwento ng isang inang hindi mapakali hangga't hindi niya nahahanap ang kanyang anak. At ang kwento ng isang anak na patuloy na sumusunod, umaasang balang araw makikita rin siya ng kanyang ina. Pero may mga nagsasabi na may mas malalim na dahilan kung bakit ngayon lang nila naririnig ang iyak ng bata. Na may something na nangyari o mangyayari na magbabago sa kwentong ito. At kapag malakas ang ulan at tahimik ang gabi, kung makikinig ka ng mabuti, maririnig mo ang sagot sa iyak ng mag-ina na hanggang ngayon ay hindi pa rin magkita-kita. Kaya sa mga dadaan sa East Wing ng San Pedro General Hospital tuwing tag-ulan, lalo na sa gabi, may paalala, kung maririnig mo ang pag-iyak, huwag kang lilingon. Hindi mo alam kung sino ang makikita mo, ang ina na naghahanap o ang anak na ayaw magpahanap. At kung sakaling marinig mo ang dalawang iyak ng sabay, tumakbo ka na. Kasi baka ikaw ang maging tulay para makita sila. At hindi mo alam kung anong mangyayari kapag nangyari iyon. Wakas. Sa Metropolitan Memorial Hospital sa Pasig City, may isang kwento na magbabago sa paraan ng pag-unawa ng mga tao sa pagitan ng buhay at kamatayan. Ito ang kwento ni Joel Mendoza, isang morgue attendant na nakaranas ng hindi maipaliwanag na pangyayari noong nakaraang taon. Si Joel ay 35 taong gulang, ay isa sa mga pinakamahusay na morgue attendant sa ospital. 7 taon na siyang nagtatrabaho roon at kilala siya bilang dedikado at responsableng empleyado. Ang kanyang asawa na si Marie ay 32 taong gulang ay isang elementary teacher sa isang pampublikong paaralan malapit sa kanilang bahay sa Cainta. Napaka-normal ng mag-asawa, kwento ni Aling Susan, ang kanilang kapitbahay ng 5 taon. Laging sweet, hindi mo maririnig na nag-aaway. Si Marie, laging naghihintay kay Joel umuwi. Minsan nga, tinatawagan pa niya para ipaalam na okay lang siya sa bahay. Noong March 15, isang ordinaryong Martes, pumasok si Joel sa kanyang night shift sa morgue. Bago umalis ng bahay, normal pa ang lahat. Nakita niyang naghahanda ng lesson plan si Marie para sa susunod na araw. "Ingat ka, mahal," ang huling sinabi ni Marie kay Joel. "Tawagan mo ako pag break mo."
Alas 11 ng gabi nang makatanggap si Joel ng text message mula sa number ni Marie. "Paalam, mahal, pasensya na." Nagtataka ako noon, kwento ni Joel, ang matay namumugto pa rin sa pag-aalala. Hindi normal kay Marie ang magpadala ng ganoong message, lalo na't alam kong nasa bahay lang siya. Tinawagan ni Joel ang kanilang landline. Walang sumasagot. Tinawagan niya ang cellphone ni Marie. Out of coverage area. Nag-alala siya pero hindi pa rin siya makaalis sa duty. May protocol kasi kami sa morgue, paliwanag niya. Hindi pwedeng walang tao. Kaya tinawagan ko na lang si Aling Susan. Pinakiusapan kong tignan si Marie. Ang sumunod na tawag ang nagbago sa buhay ni Joel magpakailanman. "Sir Joel," boses ni Aling Susan, nanginginig. Hindi ko alam kung paano sasabihin. Si Marie kasi, dinala na sa morgue ninyo. 3 oras na ang nakalipas. Nanlamig si Joel. Imposible. Paanong nangyari yon? Nakita niya si Marie bago siya umalis. Nakipag-usap sa kanya. Nakatanggap pa siya ng text. Tumakbo siya papunta sa receiving area ng morgue. At doon, nakita niya ang hindi niya inaasahan. Ang bangkay ni Marie, dinala ng mga pulis mula sa lugar ng aksidente. Hit and run case, paliwanag ng pulis. 8:30 p.m. sa highway malapit sa eskwelahan. Dead on arrival. Pero paano nangyari yun? Si Marie ay nasa bahay nang umalis si Joel ng alas 8 ng gabi. Paano siya napunta sa highway? At paano siya nakapag-text kay Joel ng alas 11? 3 oras matapos siyang ideklara na patay. Sa pagsisiyasat ng pulis, lumabas ang mga kakaibang detalye. Ang CCTV footage mula sa eskwelahan ay nagpapakita kay Marie na lumabas ng building ng alas 8 ng gabi. Pero ayon sa guard, wala siyang nakitang Marie na lumabas ng gusali. Ang text message na natanggap ni Joel ay confirmed na galing sa cellphone ni Marie. Pero nang i-check ang phone, wala itong battery at basag ang screen. Damage mula sa aksidente. Paano nakapagpadala ng text ang isang sirang cellphone?
May mas kakaiba pa, kwento ni Greg, ang IT specialist na tumulong sa investigasyon. Ang text message hindi nakasave sa phone ni Marie, pero nakareceive si Joel. At ang timing, exact na alas 11. Ang oras na traditionally sinasabi nating opening ng kabilang buhay. Sa autopsy report, natuklasan na ang oras ng pagkamatay ni Marie ay between 8:30 to 9 p.m. Pero ang kanyang katawan ay may temperatura na mas mataas kaysa sa normal para sa isang bangkay na 3 oras ng patay. Para siyang naghihintay, sabi ni Dr. Cruz, ang nag-conduct ng autopsy. Hindi normal ang preservation ng katawan at may something sa ekspresyon niya. Parang may gustong sabihin. Sa mga sumunod na araw, mas lumalalim pa ang misteryo. Ang CCTV footage sa bahay ni na Joel ay nagpapakita kay Marie na nasa loob ng bahay hanggang alas 8 ng gabi. Ang eksaktong oras na nakita rin siya sa CCTV ng eskwelahan. Parang nasa dalawang lugar siya ng sabay, paliwanag ni Greg. Scientifically, imposible. Pero ang ebidensya, hindi mo maitatanggi. Hanggang ngayon, hindi pa rin maintindihan ni Joel ang nangyari noong gabing iyon. Pero parang may mga pangyayari na nagpapatunay na may hindi normal sa kwentong ito. Tuwing ika-11 ng gabi, eksak na alas 11, natatanggap pa rin ni Joel ang text message mula sa number ni Marie. Paalam, mahal, pasensya na. Kahit na ang cellphone ni Marie ay nasa evidence room ng police station. At sa morgue, may mga empleyado nagsasabing nakikita nila si Marie. Nakatayo sa tabi ni Joel habang nagtatrabaho ito. Naghihintay. Minsan may naririnig silang boses na bumubulong. Hindi pa ako handang magpaalam. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang investigasyon sa kaso. Pero para kay Joel, hindi na mahalaga ang mga sagot. Ang mahalaga ay ang huling mensahe ng kanyang asawa. Isang paalala na minsan, ang pagpapaalam ay hindi nangyayari sa paraang ating inaasahan. Kaya ngayon, tuwing may natatanggap na text message ang mga empleyado ng Metropolitan Memorial Hospital ng alas 11 ng gabi, dalawang beses nilang iniisip bago buksan. Hindi nila alam kung sino o ano ang nagpapaalam. At sa morgue, At sa morgue, kapag tahimik ang gabi at mag-isa ka lang, minsan maririnig mo ang mahinang tunog ng cellphone, isang text message na dumadating na may lamang dalawang salita. Paalam, mahal. Wakas. Maraming salamat sa inyong pakikinig.